Naipit ng husto sa nayuping unahan ng tourist bus ang driver na si Roger Albayalde. Sumalpok ang tourist bus sa isa pang ten-wheeler truck sa Tuba, Benguet kagabi. Habang sinusubukang i-rescue si Albayalde, makikitang nakahilera sa kalsada ang ilang namatay sa aksidente. Pahirapan ang pagsagip sa mga biktima dahil walang ilaw sa lugar. Maya-maya pa, nailabas na ang driver na panay ang daing. Base sa investigasyon, pauwi na ang tourist bus sakay ang mga estudyante ng Marinduque State College na nag-field trip sa Ilocos at Baguio. Pero habang binabagtas ang pababang daan, nawalan daw ng preno ang tourist bus at sinalpok ang nakasalubong na truck. Nasalpok din daw nito ang isa pang pampasaherong bus.
Mahirap kasing uh, sabihin kaagad kung sinong may kasalanan kasi uh, ang makapagsasabi niyan is uh, yung mga driver at saka mga victim.
Patay sa aksidente ang tatlong estudyante, dalawang guro, tour guide at isang relyebong driver.
Siyempre ugali mo talagang maiyak ka, gano'n. Maiyak. Birthday pa naman ng anak ko kahapon.
Nasa higit tatlumpu ang sugatan. Kwento ng mga nakaligtas, may diferensya na ang bus bago pa man sila umuwi.
Nung umaga may sira yung ano, yung bus. Tapos nung gabi na daw po, may da- dalawa na daw po yung sira. Tapos nung nandun na po kami sa may Marcos Road, may pa-zigzag-zigzag na po siya. Yung isang driver na pumunta na siya sa gitna tapos humawak siya na mahigpit doon sa mga bangko.
Alas dos pa lang hapon, Mm. siyempre parang may mga may mga diferensya yung bus nang medyo ano na, medyo bulusok na yung daan, di ba? Mm. Siyempre, pinitik yung preno. Ayan na.
Nangako naman ng tulong ang pamunuan ng eskwelahan sa mga biktima. Nagsampa na rin sila ng kaso laban sa Saint Barakel Travel and Tours. Christian Rillorta, News five.